Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga fur baby na sabik makita ang isa't isa sa isang ferry terminal sa Siquijor, pinusuan ng netizens. Pusang nakisali sa sikat na longest line game sa isang family reunion kinaaliwan online. Realistic crocodile cake na gawa ng mga professional baker sa Davao City, viral. Eroplano na palapag sa Cebu sa kasagsagan ng six point nine magnitude na lindol, kinailangan umikot ng apat na beses bago maglanding. Isang uri ng tree kangaroo muling nakita simula nang maging extinct noong nineteen twenty-eight. At sa entertainment scene, former Big Bang member T O P napaulat na magbabalik music scene matapos ang labing dalawang taon. At helicopter hands movement sa kantang Gabriela ng KATSEYE na ispatang pinapractice ng empleyado sa C C T V. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa unang kwentong bumandera sa social media, Dogs Reunite. Nakakaantig ng puso ang makakita ng reunion ng magkakaibigan matapos ang mahabang panahon ng pagkakawalay sa isa't isa. Pero ang mas nakakabagbag damdamin ay paanong kung ang magkakaibigan na aking tinutukoy ay mga fur baby. Sa video kasi na ito, isang aspin ang sabik na sabik makita ang kanyang mga kaibigan habang padaong ang sinasakyan nilang barko. Ang cute na tagpong yan, panoorin sa report ni James Galange.
Sa unang tingin sa viral video ay isang simpleng barko lamang na dumadaong sa isang port sa Siquijor at isang fur baby na behave lamang na naghihintay na makababa. Pero ang mga susunod na pangyayari ay ito na ang pumukaw sa puso ng mga netizen. Ang salubungin na iba pang aso, ang kakadaong lamang na aspin na tila excited at matagal nang hindi nagkita.
Ito eh. Ano nila siya? Mag-ano na na siya. Ayan, meet up na sila eh. Mga friends.
Sa panahon ngayon, hashtag cherished moment na para sa mga magkakaibigan ang muling magsama-sama, lalo na kung matagal na panahon na kayong huling nagkita. Ngunit sino mag-aakala na same feeling din pala para sa mga hayop na tila ba yung mga bata na sabik na sabik magkita at maglaro gaya ng dalawang aso na sumalubong. At ayon nga sa isang onlooker na si May Aylugen, sobrang cute raw umano na naturang tagpo na para bang sobrang itong namiss ang isa't isa. Pero paliwanag nito, pagmamayari umano ng isang pasahero ang fur baby na una lamang din nakasampa sa isla. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kwentong fur babies pa rin, Ming Ming understood the assignment. Kinaaliwan online ang pusang ito na game na game na nakisali sa palaro ng longest line game ng isang family reunion sa isang resort sa Davao City. Sa laro kasi napahaba ng linya gamit ang mga bagay tulad ng damit at panyo ay nakipwesto ang naturang pusa sa pila na nagdagdag katuwaan para sa naturang pagsasalo. Ang cat-mazing story na yan, ihahatid ni Dustin Bayog.
Katuwaan ang hatid ng pusang ito na nakisali sa isang family reunion sa isang resort sa Davao City. Makikita sa video ang pagsali sa linya na binubuo ng magkakapamilya habang naglalaro ng sikat na parlor game na Longest Line. Isa itong laro ng panggrupo kung saan magpapabaan sila ng mabubong linya sa sinet ng time limit gamit ang mga bagay tulad ng damit, panyo at iba pang bagay na kadalasan ay mahahaba. Pero si Muning ay bigla na lamang daw nakisali sa pila na siya nagdagdag katuwaan para sa pamilya lalo't hindi nila ito alaga at pinaniniwalang resident cat ito ng resort. Ang video na yan ni Hazel Kiamco ay umabot na nga ng higit one hundred thirty thousand views kasama ang higit fourteen thousand reactions. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang viral na kwento, usap-usapan sa social media ang isang life-size crocodile cake na ginawa ng mga baker mula Davao City. Umabot ito ng pitong araw para buuin, may bigat na dalawang daan at limampung kilo at haba na apat na metro at ipinresenta sa isinagawang Pray for the Philippines event bago ipinamigay sa mga dumalo. Sama-sama tayong mamangha sa realistic crocodile cake na yan sa report ni Millie Borja.
Viral sa social media ang isang realistic crocodile cake na ginawa ng mga professional baker mula sa Davao City. Makikita sa mga larawang ibinahagi ni Chef Hannah Granado sa Facebook ang isang buhaya na nakahiga sa mesa. Ngunit ito ay isang cake at hindi tunay na hayop. Ayon kay Granado, siya ay naimbitahang pangunahan ng proyekto kasama ang apat na kaibigan mula sa industriya at dalawang assistant. Gumamit sila ng vanilla cake bilang base, milk chocolate ganache bilang frosting, at fondant upang makuha ang makatotohanang detalye. Umabot ng pitong araw ang paggawa ng cake na may bigat na two hundred fifty kilos at haba na apat na metro. Ipinakita ang crocodile cake sa Rizal Park, Davao City bilang bahagi ng Pray for the Philippines event at matapos ang display ay ipinamahagi ito sa mga dumalo. Ibinahagi rin ni Granado sa kanyang Facebook post na ang pagbuo ng life-size crocodile cake ay isang challenge and a thrill at kinailangan ng pasensya, tiyaga at creativity. Samantala, umani ng maraming papuri ang obra sa mga netizen na nagpatawag dito bilang isang obra maestra at ipinahayag ang kanilang pagmamalaki sa talento ng Davao Bakers. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang kwento, niyanig ng magnitude six point nine na lindol ang lalawigan ng Cebu bandang alas nuwebe ikatatlumpu ng Setyembre. At habang niyayanig ang kalupaan, isang flight ang kinailangan ng air traffic control dahil sa hindi magandang kondisyon sa paglalapagan nito. Ang eroplano umikot sa himpapawid ng apat na beses bago ligtas na makapaglanding. Ang buong detalye sa ulat ni Rose Babiera.
Isang magnitude six point nine na lindol ang yumanig sa mga residente ng Bogo City, Cebu alas nuwebe singkwenta y nuwebe ng gabi, ikatatlongpu ng Setyembre, at kasabay ng pagyanig ng lindol sa iba't ibang bahagi ng syudad. Nakuhanan din ng isang netizen ang sitwasyon sa himpapawid. Ayon sa kwento ni Coach Dudes, palapag na sana ang eroplano na sinasakyan sa isang airport sa Cebu nang magbigay ang piloto ng anunsyo na ikinagulat ng marami. Ayon sa kanya, kasalukuyang may lindol na nagaganap sa kalupaan at pinayuhan ito ng air traffic control na umikot muna habang sinusuri ang kalagayan sa runway. Ayon kay Dudes, nagpaikot-ikot sila sa Mactan Island sakay ng eroplano hindi lamang isa, ngunit apat na beses habang inaantay na mag-green light sa ibaba. Ang ilang minutong iyon, tila mas mahaba, buhat ng takot na bumalot na sa mga pasahero na buong biyahe ay nagpipigil ng hininga, nag-aalala sa sitwasyon sa grounds. Batay sa pinakahuling tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council, umakyat na sa higit pitungpu katao ang napaulat na nasawi bunsod ng nasabing lindol. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, back from the dead. Matapos ang halos siyam na pung taon o siyam na dekada, muling namataan sa natural nitong habitat ang tinatawag na Wondiwoi Tree Kangaroo. Isa itong species na pinaniniwalaang tuluyan ng na-extinct simula pa nung huli itong nakita noong nineteen twenty-eight. Ano nga ba ang itsura ng tree kangaroo na ito? Panoorin yan sa report ni Rovic Manuel.
Matapos ideklarang extinct na sa loob ng ninety years, muling namataan ang isang species ng tree kangaroo na kung tawagin ay Wondiwoi sa liblib na kabundukan ng West Papua New Guinea. Ang Wondiwoi ay isang napakailap na uri ng tree kangaroo na may itsura na parang isang bear o oso. Noon pang nineteen twenty-eight nang huling makuhanan ng larawan ng veteranong biologist na si Ernst Mayr ang rare marsupial na ito. At simula noon, hindi na muli itong nakita. Sinubukan itong hanapin ng mga scientist ngunit naging mailap ito kung kaya pinaniniwalaang na-extinct na ang naturang tree kangaroo. Pero nitong twenty eighteen, isang botanist na si Michael Smith ang muling nakatagpo sa mailap na hayop habang nag-iikot sa kabundukan para maghanap ng rare orchids. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakuhanan ng litrato ang Wondiwoi ng buhay sa natural nitong tahanan. Sinuri ang mga larawan at dito kinumpirma ng mga eksperto na ito nga ang inaakalang nabura na sa kasaysayan. Nagsimula rin ang mga bagong pag-aaral upang mapanatili ang bilang at dami ng rare marsupial na ito sa mundo. Matatandaan kasi na dahil sa pagtotroso at pagkasira ng mga kagubatan kung kaya nananatiling critically endangered na ang tree kangaroo species. Habang ang rediscovery na ito rin ang isa sa itinuturing na mahalagang zoological finds ng kasaysayan kung saan mas nakita ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating kalikasan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala sa entertainment scene, matapos mapanood sa second season ng hit Korean thriller drama series na Squid Game, napapabalita ang pagbabalik music scene ng former Big Bang member na si T O P. Ang mga lumabas na detalye tungkol sa much-awaited comeback ng rapper, iyahatid ni Angelica Cosme.
Matapos ang higit isang dekada, magbabalik music scene na nga ba ang South Korean rapper na si T O P? Sa report ng local media, may ilalabas na full-length album ang dating miyembro ng legendary K-pop group na Big Bang bago matapos ang taon. Lumalabas din sa ulat na nakapag-record na si T O P ng songs at magsisimula na rin mag-shoot ng music videos sa tulong ng art director ng hit survival drama na Squid Game, kung saan naging bahagi siya at gumanap bilang Thanos noong ikalawang season. Magunita na twenty thirteen pa nang ilabas ng thirty-seven-year-old K-idol ang kanyang solo song na Doom Dada. Habang twenty twenty-three nang nilisan ni T O P ang Big Bang na nagpasikat ng mga kantang Bang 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 at Fantastic Baby. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa icons dyan, ito ang para sa inyo. Isa na marahil ang kantang Gabriela ng global girl group na KATSEYE sa mga kinaaadikan ngayon sa social media. Lalo na ang sayaw nito na swabe mang panoorin ay may ilang nahihirapang sundan at gawin. Bagay na huling-huli na sinubukang aralin ng isang empleyado sa gitna ng kanyang pagtatrabaho. Ang kwelang eksenang sapul sa C C T V. Silipin sa aking report. Malaki ang pakinabang ng C C T V cameras sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa isang establishmento at maging sa pampublikong lugar. Sa katunayan, takbuhan ito ng mga biktima at maging mga akusado dahil magagamit itong ebidensya upang patunayan o pasinungalingan ng isang testamento. Pero syempre, may ibang eksena rin na nakukuhanan ang mga C C T V camera gaya na lamang ng ginawa ng lalaking ito.
Gabriela, hands up, Gabriela, la, la. Back off from my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Hindi siya nag-uunat at mas lalong hindi siya sinasaniban ng kung anong espiritu. Dahil ang lalaki sa video, tila ine-ensayo ang hand movement na kung tawagin ay helicopter hands, ang iconic dance step sa viral hit song na Gabriela ng global girl group na KATSEYE.
You. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela, la, la. Back off from my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Halos isang minuto rin itong ginawa ng lalaki habang nasa harap ng kanyang computer at nagtatrabaho. Relate na relate nga raw ang netizen na ito na aminadong napapag-Gabriela rin sa loob ng opisina kapag walang nakatingin. At bagamat medyo kinakapa-kapa pa nito ang kilos ng mga kamay, ay tila nakuha naman nito ang tamang helicopter hands technique. Biro pa ng dalawang commenter na ito, para daw itong sinusuotan ng posas sa kanyang postura sa C C T V footage. Kaya ang sabi ng netizen na si Louie, dapat anyang mag-overtime ang lalaki sa video para ma-perfect ang Gabriela dance step. Ang isa ngang ito, tinapos pa raw ang buong video kakahintay kung mag-all-out performance bang lalaki at tatayo na rin mula sa kanyang workstation. Hunyo nitong taon nang lumabas at minahal ng publiko ang kantang Gabriela. Lalo na ang sayaw nito na mabilis ding pumatok sa social media at agad ni-recreate ng iba't ibang netizen.
Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela, la. Back off from my fella.
Gabriela, back off, Gabriela, la, la.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya i-tag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.